So yun, good morning po sa inyo. February 13 po ngayon, dito tayo ngayon sa Balagtas Public Market sa may harapan po, mga kauban. So yun, makikita rito, mga kauban, yung mga iba't ibang klaseng bulaklak, yung pag-ayos, na bouquet, may mga chocolate, may artificial, may teddy bear. Yon, dito lang po mabibili yan sa may harap ng public market. Sa mga gustong magregalo, sa mga mahal niya sa buhay, may mga dito po yung mga chocolate. Ala, punta na po tayo rito sa Balagtas Public Market. Mura lang po rito, mga kauban. 150. Ito raw po 150. Yung naka-display sa likod mo, magkakano? 380. 250. Yun, 250, 380. Dito. Yan, oh. Para parehas yan? 750. Dito raw po, 750. Dito lang yan sa Balagtas Market, sa harap, mga kauban. Bukas, kailangan mabili ito. Ayan, ayan. So, yun mga kauban, ito raw 250. Ito umiilaw daw, mga kauban. Yun, mga paregalo dito. Yung Toblerone mo, te.
Yung malaki, 200.
200 grams, 200.
Oo, ito, 120.
Ito, 120. Yon. Dito, may Toblerone po rito. 200 grams, 200. Oh, napakarami pong pagpipilian dito sa harap ng public market ng mga paregalo sa mahal natin sa buhay, oh, no? Ginagawa mo, magkano to?
Ayan, 350.
Ito raw po, 350.
300.
Ito, ganun din, 350 rin.
Ay, oh, basta solo.
Ah, hindi na sa ito?
Ito yan.
Ah, sa ito.
Ito yan, ganito, 500.
Ito, mga artificial, 500.
Oo, 500 tatluhan.
Tapos yung poodle,
Ito, ano yan, 300.
300, yun.
Ay, yung ganitong mga dry, 200.
Ah, ito raw po, 200. Mga artificial po rito, mga kauban. Yon, dito lang. Bili kayo sa harap ng public market. Yan. 150 sa maliit po. 50. Ah, mga kauban, ito raw po 150. Tapos to 50, may laman tatlo.
280.
Ito 280. Ba Ah, 80, sorry.
80.
Ah, 80.
350.
350? Ah, ito 350, 200.
200.
Yon, yung mga may gusto ng chocolate panregalo sa mga mahal sa buhay. Dito, bili lang po kayo sa pwesto ni Bunso ba to? Ayun, pwesto po ni Bunso, ni Christy. Yon. Salamat. Magkano te? Ah, ito, 350 oh, pyramid. Display na artificial.
200.
200 to may poodle.
Ito po, 200, 350.
Ah, yon, 250. Okay po.